Sa nakaraang kwento natin ay nagbigay ng suhestyon si Kuza na sabay na lang sila dumaan sa iisang ruta, ngunit mariing tumutol si Jokjang, at sa pagpapatuloy ng kwento, ipinaliwanag niya na kapag inatake nila ang Route A, tiyak na magpapadala ng tulong ang Route B, at gayon din kung kabaligtaran. Parehong mabilis ang dalawang ruta, kaya't sigurado ring alam ng tagapayo ng South Gangbuk ang mga ito. Sa gitna ng paliwanag, sumingit si Hyundong Lee at tinawag si Jokjang na tagapayo habang humahagalpak sa tawa. Tinawag din siyang Eyebrows Lee, at tinanong kung nahulaan na nito ang buong plano. Tumango si Hyundong bilang tugon at kinumpirma na tama siya. Ang estratehiya ay sabay-sabay na atakihin ang parehong ruta upang walang makapagpadala ng tulong. Napahanga si Hyundong at pinuri si Jokjang habang kinakausap si Suyen. Sinabi nitong ang galing ng lalaking ito, maliban sa medyo creepy na ngiti. Habang iniisip ni Suyen kung gaano kagaling si Jokjang, inihayag ni Jokjang ang kanilang mga posisyon. Magbabantay si Hyundong sa West Gangbuk High kasama ang mga reserba. Si Kuza o El Diablo ay mamumuno sa pagsalakay sa Route A kasama ang First Fighters, habang sina Kim Suyen at Harusong ay magtutungo sa Route B. Pagkaraan ng ilang sandali, narating nina Kim Suyen at Haru ang isang gusali na matatagpuan sa dulo ng Route B. Kinumpirma ni Suyen na yun ang base at sinabi niyang hindi pa nila alam kung sino ang nagbabantay roon, pero kapag nakuha nila ito, magiging matagumpay na ang pag-atake sa Route B. Inamin din niya na medyo awkward silang dalawa lang ni Haru, ngunit agad siyang pinatigil nito at tinanong kung sino ang bantay ng lugar. Sinabi niyang walang naibigay na impormasyon si Jok tungkol dito. Naintriga si Haru at nagsimulang buksan ang pinto, habang si Suyen ay sinabihan siyang huwag basta-basta papasok. Sa loob ng gusali, naroon sina Dong Yuwang, Yang Gibang, at Jonobang ng South Gangbuk High. Nakilala agad ni Yumibang si Suyen at napansin nilang dalawa lang sila ngayon. Naalala rin ni Haru ang mga ito mula sa kanilang nakaraang engkwentro, mga basagulero na kilala niya noon. Sinabi ni Jelbang na tila maswerte sila ngayon, at nagbanta si Dong Yuwang na sa pagkakataong ito ay siguradong bagbog ang aabutin nila. Ngunit agad na sumugod si Suyen at ginamit ang Yet Open Card upang sipin sa mukha si Yang Gibang, na nagulat pati ang iba pang kasamahan nito. Muling lumitaw ang quest window at ipinahayag na nakuha niya ang Diamond Card. Tumanggap din siya ng Card Festival Card, at nabasa niya ang detalye. Kapag taglay niya ito, lahat ng iba pa niyang card ay kusang na-upgrade. Muling lumabas ang quest window at kinumpirma ang pag-trigger ng Card Festival, kasabay ng pag-upgrade ng lahat ng nasa kanyang inventory.
Habang tinitingnan ang kanyang mga bagong lakas, tinawag niya si Haro at sinabing siya na ang bahala sa tatlo. Tinanong niya ito kung kaya niyang tiwalaan siya at tinawag pa itong sweetheart, bagay na agad tinanggihan ni Haro, hindi raw siya babae. Sa gilid, nagtatawanan ang mga kalaban at sinabi ni Dong Yuwang na kahit natuto man ng ilang bagong galaw si Suyan, hindi pa rin yun sapat dahil pareho pa rin siyang mahina gaya ng dati. Ngunit tinanong siya ni Suyan kung talaga bang ganoon pa rin siya sa tingin nito. Sa gitna ng usapan, may isa pang kasamahan si Dong Yuwang na nagulat na sinalakay na rin ng West Gangbuk ang Route A, hindi na sila makakapagpadala ng tulong. Tinanong ni Dong Yuwang kung sino ang pinadala roon, at tila nagulat sa sagot. Samantala, sa kabilang panig, sinimulan na ni Kuza at ng kanyang first fighters ang pagsalakay sa Route A. Ginamit niya ang kaliwang kamay para sa SZ at ang kanang kamay para sa TMA, ang pinagsamang galaw na tinawag niyang sistema. Nagpatuloy sila sa pagbugbog sa mga kalaban gamit ang mabilis at sabay-sabay na mga atake. Napahanga ang ilan sa kanyang mga kasama at sinabing hindi talaga nakakasawa ang galing ni Kuza. Ipinahayag din ng isa sa kanila na mas lalo pa raw itong gumugwapo habang lumalaban. Patuloy ang tagumpay ng kanilang pagsalakay, habang lumalawak ang kontrol ng West Gangbuk sa mga ruta. Sinagot ni Kuza ang papuri ng kanyang mga kasamahan na iyon daw ang tipo ng papuri na dapat ay ibinibigay sa kanya araw-araw. Ipinagmalaki niyang nalinis na niya ang lugar mula sa mga maliliit na kalaban at siya na lang ang natitirang humaharap sa huling bantay, isang babae. Nauunawaan niyang tungkulin ng babaeng ito na protektahan si Rad, pero iminungkahi niya na baka mas mainam kung sumuko na lang ito ngayon. Tiningnan siya ni Ji-yoon Lee at agad siyang minaliit, ngunit binanggit muli ni Kuza kung gaano kaganda ito sa kanyang paningin at na malinaw sa unang tingin pa lang na mas malakas ito kaysa sa alinman sa kanyang mga kasama. Isa sa mga miyembro ng grupo ni Kuza ang nagbabala, huwag daw siyang magkakamaling magpakampante. Kahit babae ito, ranggo siyam sa South Gangbuk, at tumaas ang ranggo gamit lamang ang isang wooden practice sword. Siya ang kinikilalang master ng kendo sa buong South Gangbuk High. Agad sumugod si Ji-yoon Lee para umatake, pero si Kia ay handa na ring salubungin ito. Hindi siya naniniwala sa titulong Master ng Kendo, at sa kanyang paningin, isa lamang itong maamong osa na may tangkay sa bibig. Ngunit binigyang diin niyang hindi siya magpapaawa, babae man o bata, ibinibigay nila ang buong lakas sa bawat laban. Sa sandaling yun, nagpakita ng notification ang quest window na nagsasabing nagsimula na ang chapter 40 ng quest.
Itinutok ni Ji Yun Lee ang kanyang espada kay Kuza at sinabing simulan na. Ngunit biglang dumating si Hak Jinjo, tinakpan ang kanyang mukha at pinigilan si Ji Yun Lee. Aniya, hindi dapat ito makialam, masyado daw itong malambot. Iginiit ni Ji-hyun na dapat turuan ng leksyon ang mga sumasalakay sa teritoryo nila at siya na ang bahala rito. Habang papalapit si Hak Jinjo, sinubukang kilalanin siya ni Kuza. Nang mas mapalapit ito, kinilabutan si Kuza sa presensya niya. Samantala, nakita ni Haro ang ilang taong nakahandusay at naisip niya kung paano naging ganito kalakas si Kim Suyen. Muli silang sinalubong ni John Albang, na naalala ang balitang nagsanay si Suyen upang lumakas. Pero hindi pa rin siya makapaniwalang ganito na ito kalakas. Isang malakas na suntok mula kay Suyen ang sumalubong kay John Albang. Tinanong ni Jonal kung anong ginagawa ni Suyen, at sinabi nitong nababasa niya ang bawat galaw nito bago pa man ito umatake. Hinimok niya si Jonal na tapusin na ang laban. Lumabas muli ang quest window, na nagsasabing ginamit niya ang Dempsey Roll Technique, kasunod ng isang side quest na automatikong nalikha. Matinding bagbog ang inabot ni Jonal Bang mula kay Suyen, at hindi rin nakaligtas si Dong Yuwang. Lumitaw ang notification mula sa quest window ukol sa Revenge Fight and Defeat of Dong Yuwang, na may gantimpalang isang gold card. Habang pinipigilan ni Kim Suyen si Dong Yuwang, tinanong nito kung hindi ba siya natroma mula sa nakaraan, kung saan hinawakan din niya ito ng ganoon. Tinangka ni Dong Yuwang na muling umatake, ngunit sumugod si Haro upang tumulong. Tumanggi si Suyen at sinabing siya na ang bahala. Napaisip si Haro, hindi siya makapaniwalang napipigilan ni Suyen si Dong Yuwang ng mag-isa. Tinanong ni Dong Yuwang kung paanong naging ganito kalakas si Suyen, gayong dati ay napakahina nito. Muling lumabas ang quest window at ipinabatid na ginamit ni Suyen ang maximum capacity card. Habang binubuhat siya ni Suyen at ibinagsak sa lupa, naalala ni Dong Yuwang ang kaparehong lakas mula sa isang taong kilala niya, si Kang. Lumabas ang abiso na natapos na ang side quest at natanggap niya ang gold card. Habang naglalakad si Haro papalapit, naalala rin niya si Sekang at nagsabi ng paumanhin kay Suyen, kasunod ng babala na mag-ingat ito. Nagtataka pa rin si Dong Yuwang kung paanong naging ganito kalakas si Suyen sa maikling panahon. Habang tinitingnan ni Haro si Suyen, napagtanto niyang posibleng ang mahigite nito ang lahat. Nilapitan ni Suyen si Haro at ipinatong ang kamay sa balikat nito. Tinanong niya kung may problema at bakit ito nag-aalala. Sinabi niyang tapos na ang Route B at tatawagan niya si Kuza upang alamin ang lagay ng Route A. Binanggit niya ang layunin na pag-isahin ang buong Gangbuk at naniniwala siyang posible niya itong makamit.
Habang tinitingnan niya ang cellphone, napansin niyang may kakaiba. Tinanong siya ni Haro kung may problema, at sagot niya, hindi sumasagot si Kuza, may mali. Lumipat ang tagpo sa Route A, kung saan nakita ni Hyundong Lee si Kim Suyen at sinabing narinig na rin niya ang balita. Tinanong ni Suyen kung ano ang nangyari. Sinabi ni Hyundong na sa pagkakaalam niya, natalo si Kuza, at hindi lang siya, kundi pati ang mga first years na kasama nito ay malubhang nasaktan. Aniya, tila may gumamit ng metal weapon. Tinanong ni Suyen kung si Ji Yun Lee ang gumawa nito, pero sinabi ni Hyundong na hindi. Nang tanungin kung sino, sumagot si Hyundong na si Hak Jinju, ranggo 8 sa South Gangbuk High. Kilala si Hak Jinju bilang isang malupit at tusong mandirigma, at kahit si Sekang ay hindi ito gusto. Nagulat si Hyun Lee na si Sekang mismo ang nagpadala sa ganoong klase ng tao. Idinagdag ni Hyundong na malubha ang naging lagay ni Kuza, at sa palagay niya, labis ang pananakit na inabot nito mula kay Hak Jinju, higit pa sa kinakailangan. Sa huling tagpo, lumapit si Kim Suyen kay Kuza at umupo sa tabi nito. Sa isang alaala mula sa nakaraan, naalala ni Suyen kung paanong itinapon siya ng ilang delinkwente at kinuha ang kanyang tablet. Isa sa kanila, si Chang Dong Choi, sinabing ibabalik naman daw niya ito matapos niyang mapanood ang pelikula at hindi raw niya ito kinukuha ng tuluyan. Tinanong ni Kim Suyen kung paanong aabutin ng isang buwan ang panunood ng isang pelikula. Nasaktan daw siya sa tinura ni Suyen at nagtataka kung bakit siya sinasagot nito, kasabay ng tangka niyang sampalin nito. Dumating si Kuza at iniabot kay Chang Dong Choi ang sarili nitong tablet, sabay pakiusap na ibalik na sa kanya ang kanya. Ngunit sa halip na pasalamatan siya, tumayo si Chang Dong Choi at binugbog si Kuza, sinisigawan nito, sinasabing hindi niya ito ituturing na isang pulubi. Nagbigay siya ng babala sa lahat ng mga naroroon, sino mang makikitang nakikisama sa dalawang ito ay makakaranas ng parehong sinapit. Malinaw niyang sinabi na kung ayaw nilang mabugbog araw-araw hanggang graduation, lumayo sila kina Kuza at Suyen. Ipinatong ni Chang Dong Choi ang paa niya kay Kuza, pero pinigilan siya ng isang kasama nang marinig ang bell. Inis na inis si Chang Dong Choi at sinabing hindi siya makapaniwala sa dalawang talunan na yon. Sinabi pa niya na sa susunod na period na lang niya ito puproblemahin. Habang papalapit si Kim Suyen kay Kuza upang tulungan siyang makatayo, tinanong niya kung bakit siya tinulungan nito. Sagot ni Kuza, gusto lang daw niyang makipagkaibigan. Nagpakilala si Kuza gamit ang alias na Yakuza at nang tanungin niya ang pangalan ni Suyen, sinabi nitong siya si Kim Suyen. Ngumiti si Kuza at sinabing ikinagagalak siyang makilala. Bumalik ang eksena sa kasalukuyan, kung saan sinabi ni Kim Suyen kay Hyundong Lee na siya na ang bahala sa mga nasugatan.
Lumipat naman ang tagpo sa South Gangbuk High, kung saan nagpahayag si Ji Yoon Lee, ikasyam sa ranggo ng South Gangbuk, na hindi na sana kailangang umabot sa ganoon, takutin lang daw sana ang mga kalaban ay sapat na. Nakaupo sa harap niya si Hak Jinjo, ranggo 8, at sinagot siyang iyon lang ang opinyon niya. Kung pinaalis lang nila ang mga kalaban, baka bumalik pa ang West Gangbuk, pero sa ginawa niya, siguradong hindi na muling manggahas ang mga ito. Tinanong niya kung sang-ayon si Sik Kang. Tugon ni Sik Kang, tama si Hak Jinjo. Bagamat hindi niya gusto ang estilo nito, sa pagkakataong ito, ayos lang daw. Aniya, alam na ngayon ng West Gangbuk kung ano ang kahihinatnan ng sinumang susubok sa kanila. Tinanong ni Hak Jinjo kung may espesyal bang okasyon, dahil ngayon lang daw nagkakasundo sila ni Sik Kang. Biglang bumukas ang pinto at may estudyanteng nagulat na may problema, ang West Gangbuk ay umatake. Parehong bagsak na ang ika-13 at ika-15 na pinakamalalakas nilang manlalaban. Tinanong ni Sik Kang kung ano ang ibig sabihin nito, bakit bigla na lang umatake ang West Gangbuk at kung paanong naitabla agad ang dalawa sa pinakamalalakas nila. Agad siyang tumayo, nagtanong kung si Heijan ang nasa likod nito. Ngunit sagot ng estudyante, si Kim Suyen daw yun, mag-isa lang, at naaga na ang tatlong distrito sa sobrang bilis. Ayon pa sa ulat, wala raw makapigil sa kanya. Hindi raw nila alam kung ano ang nangyari, pero galit na galit si Kim Suyen. Gulat si Sik Kang. Tinatanong niya kung si Kim Suyen ba talaga ang umatake ng mag-isa at kung gano'n na ito kalakas. Nagsabing siya na lang ang pupunta si Ji Yoon Lee, pero pinigilan siya ni Hak Jinjo. Aniya, siya ang dapat humarap dahil siya ang may kagagawa ng lahat. Dagdag pa niya, pabor sa kanya ang mga taong galit at hindi nakakapag-isip ng maayos. Sa kabilang banda, galit na galit si Jokjang at hindi maintindihan kung bakit basta-basta pumasok si Suyen sa teritoryo ng kalaban, gayong malinaw niyang sinabi na hanggang Route A at bilang ang target. Tinanong niya kung bakit hindi ito pinigilan. Habang nagsisindi ng sigarilyo si Hyundong Lee, nagbuntong hininga ito at sinabing, anong silbi ng maingat na plano kung wala namang sumusunod? Ipinaliwanag niyang hindi na niya kayang pigilan si Kim Suyen, hindi pa raw niya ito nakitang ganoon kagalit. Habang inaatake ni Suyen ang mga kalaban, naalala niya ang panahong inaapi siya, dahil lang gusto magyabang ng mga bully. Dumating si Chang Dong Choi at sinabing manatili silang ganyan hanggang bumalik ang mga babae matapos ang klase. Nakaupo silang hubad sa sahig. Tinanong ni Choi kung anong oras ang break at sinabing magiging katawa-tawa ito. Tinanong ni Suyen kung ano ang dapat nilang gawin, at sagot ni Kuza, tumakbo na lang, mas mabuting tumakbo at mabugbog kaysa matawag na mga manyak.
Tumakbo sila, at habang nakatalikod sa kalaban, naalala ni Suyen na ang dahilan kung bakit nakakapasok siya araw-araw ay hindi dahil sa mga guro o sa magulang, kundi dahil kay Kuza. Para kay Suyen, hindi lang kaibigan si Kuza kundi tagapagligtas. Bumalik ang tagpo sa kasalukuyan. Binugbog ni Kim Suyen si ang isa sa mga kalaban, hinawakan ang kwelyo nito at tinanong kung nasaan si Hak Jinju. Sagot ng lalaki, alam daw niya. Nang bitawan ni Suyen ang hawak, bigla siyang sinuntok sa mukha at itinapon. Doon lamang isiniwalat ng kalaban ang tunay na katauhan, siya pala mismo si Hak Jinju. Habang pinapahirapan si Suyen, sinabihan siya ni Hak Jinju na kung gusto niyang humanap ng tao, unahin muna niyang alamin ang itsura nito. Aniya, hindi pwedeng bara-barang paghahanap. Idinagdag pa niya na ang mga tulad ni Suyen, na puro emosyon, ay madali niyang pinaikot. Sa huli, inilabas ni Hak Jinju ang kanyang iron punch at dinilaan ito, tanda ng paparating pang karahasan. Nagpatuloy ang matinding sagupaan habang si Hak Jinju ay hindi makapaniwalang isang suntok lang ng brass knuckles ang nagpabagsak kay Kim Suyen. Tinawag niya itong mahina at nagtataka kung paanong nakarating ito ng mag-isa sa kaloob-looban ng teritoryo nila. Inamin niyang alam niyang si Suyen ay naghahanap sa kanya dahil kay Kuza. Lumapit pa siya at idinetalye kung paanong binugbog niya si Kuza, dahil naiirita raw siya sa matabang yon. Paulit-ulit niyang pinagsasaktan si Suyen habang inaalaala kung paanong nakiusap ito sa kanya noon. Ipinatong niya ang paa sa ulo ni Suyen at nagsimulang tumawa, sinabing ito'y umiyak, nakiusap, at humingi ng tulong na parang isang baboy na tinatakot. Ngunit bago pa niya muling suntukin si Suyen, sumagot ito ng mariin, sinabi niyang huwag magsinungaling. Hindi raw kailanman magsasabi ng ganoon si Kuza, at hindi siya kailanman sisigaw sa harap ng basurang katulad ni Hak Jinju. Hinawakan niya ang buhok nito at nilinaw na ang lahat ng pagmamakaawa ay imahinasyon lang ni Jinju. Nag-init si Hak Jinju at sinuntok siyang muli sa mukha. Pero binalaan siya ni Suyen na maling tao ang ginulo niya. Sa sandaling yun, inactivate ni Suyen ang normal card, Berserker, at agad siyang nag-transform sa isang estado kung saan hindi siya makakaramdam ng sakit sa loob ng 2 minuto. Napaatras si Hak Jinju sa pagkabigla, at lumabas ang abiso mula sa quest window, hindi makakaramdam ng sakit si Suyen sa loob ng 2 minuto. Muling sumugod si Hak Jinju at sinabi niyang kahit ganoon ay matatalo pa rin niya si Suyen. Ngunit sinalubong siya nito, hinawakan ang mukha, at sinabing makinig, sa susunod na 2 minuto, babasagin niya ito ng buo. Sinundan iyon ng pagsundot sa mata ni Jinju. Napasigaw ito sa sakit habang tinakpan ang mga mata. Sunod-sunod na teknik ang pinakawalan ni Suyen mula sa Yab Tijan, Move #116, Marep Chigi, isang malakas na sipa na nagpatalilis kay Jinju.
Move #115, Hangjong Chiga, isang suntok sa leeg. Move #114, Sok Chigi, isang matinding suntok na siyang tumapos sa kanyang combo, dahilan upang magulungan si Jinju palayo. Lumapit muli si Suyen, ipinatong ang paa sa mukha ni Jinju at ginamit ang move #112, Hanol Bopi mula sa Yobi Aptihon. Hinayla niya ang kwelyo nito, pinatayo, at sinabing may 110 segundo pa siya, ang oras ay mabilis lumilipas. Agad ding lumabas ang abiso mula sa quest window na tapos na ang epekto ng Berserker card. Matapos nito, binalaan ni Suyen si Hak Jinju, na kung muling gagalawin nito si Kuza, papatayin niya ito. Muling nagpakita ang quest window, at inabisuhan si Suyen na mawawalan siya ng malay bilang penalty. Dumating si Sangman Lee, ranggo 7 sa South Gangbuk High, at nagulat sa nakita. Tinanong niya kung talo na si Hak Jinju, at may isa sa mga kasama niya ang nagbanggit na tila huli na sila. Nilapitan ni Sangman si Kim Suyen at tinanong kung ito nga ba si Suyen, na sinagot naman ng kaibigan niya, sabay dagdag na hindi raw nakasando si Suyen. Sabi ni Sangman Lee, ipaalam daw agad kay Sekang na nahuli na nila si Kim Suyen. Sa kabilang banda, si Haru ay hindi mapakali, sinabi niyang kailangan niyang iligtas si Suyen. Hindi raw ito makontak at sigurado siyang may masamang nangyari. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.